Sa kuha ng CCTV sa Agay Diversion Road sa Barangay Agay sa Bantay, Ilocos Sur noong alas 11:17 ng gabi noong December 25, makikita ang pagdaan ng motorsiklong ito na minamaneho ni alias Fredo, 47 anyos. Maya-maya pa, bigla itong lumiko at nasalpok ang isang paparating na motorsiklo. Sa lakas ng banggaan, tumilapon ang mga driver at sakay ng dalawang motorsiklo.
Itong papuntang west na motorcycle at bigla pong lumiko papunta po sa diversion at ito naman pong isang motorcycle, sir, ay paparating, nagkaroon po ng collision, sir.
Sa investigasyon ng mga pulis, papunta si alias Fredo sa direksyon ng Vigan City habang papunta naman sa Narvacan, Ilocos Sur ang kasalubong nitong motorsiklo. Agad itinakbo sa pagamutan si alias Fredo na napag-alamang lasing nang mangyari ang banggaan, pero pumanaw rin ito kinaumagahan December 26. Nagtamo naman ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang dalawang sakay ng nakabanggang motorsiklo.
Biglang lumiko po yung motor, eh, hindi po nila akalain po na bigla na lumiko po yung motor kaya hindi po sila nakaiwas, sir.
Dahil sa kaliwat kanang banggaan sa kalsada na kinasasangkutan ng mga nakainom na mga motorista, mahigpit na ipinapatupad ng PNP ang Anti-Drunk Driving Ordinance ng Bantay, Ilocos Sur. Mula December 24 hanggang December 26, umabot na sa 20 ang lumabag dito at pinagmulta ng 500 piso.
Kung maaari po sana sa lahat po ng motorista ay huwag na po tayo uminom kung mag-drive po tayo, sir.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng Bantay PNP sa Oplan Paskuhan para matiyak ang seguridad ng publiko at pagmomonitor sa mga kalsada. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.